Tapos na mga kadugo itong Deborah's bahay kubo. Ready na for celebration. Thanksgiving tomorrow. Magte-Thanksgiving daw ang ang kasing Deborah. Kasi birthday niya, and then at the same time, ah, uh, three years na daw niya sa government office. Dati kasi mga kadugo, ayan o, uh, sa private siya nagtrabaho. Then lumipat siya sa government. Kaya pag mag-retire siya, dala-dalawa yung ano niya, yung pagpe-pensyon niya niya. S S S at saka uh, G S I S. Ayan mga kadugo, ang kanyang pinatayong bahay kubo. Oh. Merong electric fan, tsaka meron ding solar light. Ito na yung panghanda niya bukas. Yan, nakabili na siya. Gagawa siya ng bilo-bilo. Ito yung pan. Tikman natin. <laughs> Tikman ko nga. Hmm. Hmm. Naririnig niyo mga kadugo yung pagnguya ko. Masarap. Matamis. Ang ganda pagkakagawa. Hindi lang bahay kubo. Ah, hindi lang yung inuupuan. Pwede rin siyang tulugan. Dito yung banda tulugan niya. Tapos, gumagawa sila ng lutuan dito. Ang aking cousin Deborah mga kadugo ay single. Kaya, eh, ano yan? Magkakatay na siguro sila ng dakdak. Meron silang dakdak mga kadugo. Ano yun? Ano to yung ginawa nila? What is this for? Para saan ito, Bars? Bars? Bakit daw ginawa nila? Wala. Ano, balik ako dun sa pinsan ko. Single siya mga kadugo. Dalagang <laughs> may edad na. Kaya, pero naghahanap ako ng magiging mapapangasawa niya. <laughs> Pinaghahanap ko siya. O, dito ka lulusot. Pwede kang lumusot dito. Ikot tayo ulit. Ito yung bahay kubo. Yan. Pwede kang pumasok. Dito, ito yung entrance niya.
Yan. <laughs> Oh. Diba? O, yan. Dito yung exit niya. Tapos, dito yung lutuan niya. Ayan yung main bahay nila, mga kadugo. Ito, bahay ng pinsan namin na nag-iisang anak. Yung anak ng bunso ng mga tatay namin. Yung bunsong babae. Babae ang bunso nila. O, yan. O. Tour kayo dito. Dito siya nakatira, mga kadugo. Kasama niya yung pinsan namin na wala. <laughs> Nag-tour na tayo. Nag-house tour na tayo. Ay, andyan yung cousin ko siguro. Ito yung bahay nilang dalawa. Andiyan ka, cousin? Ayan yung cousin kong bugbugtong. <laughs> Sing, single, <laughs> single, available. <laughs> Ito, bahay niya ito. Nakikibahay si pinsan ko, Devorah. Ma-, kap-, mag, yung tatay ni Devorah, tatay ko, tsaka yung nanay niya. Nung pinsan namin. Magkakapatid. Bagalay. <laughs> Ayan, dito ka lulusot. Tapos, yan. Pwede kang mag-exit dito, papunta sa bah-, bahay ni ate. Or pwede kang mag-exit dito, palabas doon. Yon. So, ayan mga kadugo, ang ating Deborah's Bahay Kubo update. <laughs> Yun lang for today's video. It's been matagal na hindi ako nag-upload dito sa aking YouTube channel. Ingat po tayo palagi, lagi nating tatandaan. God loves us so much. And I love you too with the love of God. Maniwala, magtiwala, umasa at sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Ingat!